Tingnan nyo guys ha, ayan, biglang hinarang ni guard yung steel gate sa daan. Sa kalsada, ayan, yung isa kinuha pa niya. So ayan, tapos biglang tulak yung isa, bang! Sapol yung rider. Kawawa si kuyang rider. Ito guys, oh, tingnan nyo. Ito yung pangyayari sa Cebu sa may IT Park, sa may Banda Ayala. Yan. Itong siga na guard, bigla niyang harangan yung daan. Tingnan nyo ha. Mga siga to sila dyan eh. Tingnan nyo, tingnan nyo. Yan. Kumukuha siya ng pangharang, yan. Yung steel gate yan, steel gate. Yan. So yan, tumakbo siya sa kabila at kinuha yung isa. Yan. Biglang tinulak yung isa. So ayan, natumba yung motor na nasagi. So ayan guys, 'di ba? So ayan na nga guys, no. So sa tingin nyo guys, si Manong Rider kaya yung pakay ni guard dito? Kaya bigla niyang hinarangan yung kalsada? O trip lang talaga ni guard? Kasi siga sila dyan eh. Gusto nila na sila yung masunod dyan. Akala nila sila yung may-ari dyan eh. Tinalo pa yung may-ari dyan. So ayan, nag-abot-abot na yung mga guard oh. Ayan. Kung sa akin nangyari yan, tapos wala akong ginawang kasalanan, tapos bigla akong ginanyan, iwan ko lang. Baka bigla ko mabalik ano. Ayan. Gustong umalis si Manong Rider, pero pinigilan talaga. Ayan. Hinawakan yung motor, ayaw paalisin. Akala mo naman may kasalanan. Ayan, ayaw talaga paalisin si Manong Rider. Ayan, ayan. Hinawakan talaga. Ayan, umabot na. May guard na namang na umabot. Ayan. Tinumba. Kasi ayaw talagang paalisin. So, ayan. Iwan talaga kung anong pakay nito. Ayan, patawa-tawa pa tong isang guard. Oh. Parang nasayahan siya sa ginawa niya. Kasi kung matino kang guard, kung may isip ka, kung wala ka lang intensyon na ganyan, dapat sininyasan mo na yung mga rider na hinto mo na kasi harangan ko, ganyan. Hindi yung bigla mo na lang harangan, sa kapag may masagi, ganyanin agad. O, diba? Ang galing. Ayan, may isang guard pa. Ang galing talaga nila, no? Kala mo sila yung may-ari sa kalye na to, sa daan na to. Ang ganda sana, no, kung masampulan to sila, no? Kahit isa lang yung masampulan dito, no?
Wala na eh, lumaki na yung mga ulo eh. Dati pa yan, matagal na yan sila dyan. Ayan, binalik na. Kasi may nasagi na. Tinanggal na yung harang kasi may nasagi na. Basta sa Ayala to guys, sa IT Park, IT Park. Ayala ba yan? Ayala. IT Park na yan. Basta IT Park siya, Cebu. So tinanggal na yung harang, yung steel gate kasi may nasagi na. Iwan ko lang kung si Kuyang rider ba talaga yung pakay nila, bakit nila hinarangan yung daan. O talagang trip lang nila. So abangan natin to guys, may guard na namang paiyak-iyak nito, may guard na naman na kung sa Bisaya pa matakluban o kaldero, matakluban ng kaldero. Ayan o. Sana maabot to kay si Rapi o saan man to abot. Sana may magandang aksyon ito para malaman din natin yung side ni guard, side ni Manong Rider, kung ano talaga yung dahilan. Kasi kung makaharang si guard, parang may tulisan na gustong tumakas, gustong harangan. O patawa-tawa pa siya oh. Loko-lokong tao talaga. Kasi kung talagang may sala tong rider na to, wala na, inano na to dito. Hindi na to makagalaw ng ganyan. Eh wala eh. So abangan na lang natin to. Sana may makita na naman tayo dito na yan, nagmakaawa, umiyak-iyak. So ayan guys, bye-bye na kay wala na humana.